Na isa, ma?
Wala po, balik na po.
Ay, tayo guys, ito may ulos ng bakol. Sinigang. Ayan o.
Kaya huwag na isama yung bata sa pag-bike.
Niluan talbos.
Orders po, sold out. Bilis lang po.
Ah! Hanghang pala.
Bawi ako next time. Bawi po ako next time, guys. Bawi po ako next time, guys.
Oh.
That Guys, pasensya na po sa mga hindi ko nadalhan ginataan.
Kaya ninyo na saan tayo.
Tambok kayo.
Yung kadiri nilalangaw.
Basta agad.
Ang ilagaw.
Sorry po sa mga may mga order na hindi ko po nadalhan.
Ang bata.
Pasensya na po, guys. Namiss nila ang bilo-bilo ko. seventy orders po, so bilis lang po.
Ah!
Nalulungkot ako. <laughs> Bawi ako next time. Bawi po ako next time, guys. Dadamihan ko na ang aking lulutuin. Mahi, maano lang siya, guys. Matrabaho siya gawin.
Ray?
Matrabaho sobra.
Maya kakain na yung mga bata.
Pero mabenta.
Ah!
Tapos nilalagnat ko, tapos gagala na.
Nakakakuha naman
Luto na yan.
talagang sold out agad.
Ma, kain na.
Kanya-kanya kami ulam.
Ay, ma!
Sa kanila, adobo manok.
Ma, may pera pala iniwan si Bibi Jean.
Hmm? Oo, panghulog daw. Nag-ano nga yung si Joy kanina. Sabi ko, ay, gabi na kasi napalit ngayon.
Ito, oh.
Yung regalo ko.
Tapos, may, nat may, may tira pa daw tong one fifty.
Ang gastos daw sa mga bata.
Isandaan lang daw, ma.
Hmm.
Ang panggastos na one fifty daw itabi.
Magkano ba ihulog? one seven fifty yata ang hulog niya.
Oo nga, may fifty daw.
Hmm. Yung isang daan daw panggastos nila na pambaon ni Joy. O dito, nakamagkano na to ngayon.
Pinautang ko pa yung kanina doon ng pang-almusal nila.
Saan?
Sa'yo palista.
Gatas. Eh sabi ko Milo kasi hati na lang sila.
Saan?
Gatas ang kinuha. Hindi, doon na nanay pangga daw siya kumuha. Tapos panjibar, dalawa.
Sa'yo nakalista.
Di ba bayaran mo mamaya dyan?
Sabi mo sa kanila nakalista.
Sino nasabi?
Bakit hindi pala ito nila pinaalmusal?
Hindi mo. Iniwanan lang nila na walang ano yung ano. Kanina nalagyan din si Hazel. Yung nagtimpla ako ng kape, pinanuhan ko na sila.
Si Ryan parang baliw eh.
Ganun nga din si Bibi, parang hindi na na... Ay, pagkagabi nga din dito.
Tinapon na, di basta.
Kaya mo na, maglaba ako dito kanina.
Napakan niya, hindi niya natapon, napakan niya, sinasadya.
Maglalaba ako. Ang dami kong labahin. Uy, dito na.
Tapos ano,
Pero yung paggabi. Yung pagkahapon, maniguro lang na sa baon niya. Ang mga bata, di man na niya ano, ano hapon.
may utang sampu ah. Abunado ako ng sampu yun.
O, dito, dito.
So,
Ma Asan na ba sila Ryan?
ay, ito na.
Ay sila da, ano, Soy Soy? Ha?
Soy! Nag-iba na tapos.
Soy! Ay. Ingay.
Hindi na ako. Ano ko, na-overload na ito. Ayun. Mabuti naman.
Buong-buong.
Kuya na kaya din.
Si Tisoy, marunong na yan mag, ano, magsubo sa kanya.
Ay, kala ko din.
Mm.
Ang paborito ko lang mama. Naunahan ako ng kinain, ano, na, ano tayo yung bituka sana.
Kumain niya, kumain niya. May pasok.
Dito na. Ano yung baon nito? Ano daw bilhin na baon? Pisto?
Biskuit, tas juice.
Diyos at saka? Bis, anong biskwit pa, di ba? Baon mo?
Hindi, isa na lang ang papiliin mo. Marunong yan.
Eh.
Wala man. Agoy.
Anghang yan.
Mamaya. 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 Dito, soy. Dito, soy. Dali. Dako!
Ano ginagawa nito?
Meron pa doon?
Hmm?
Meron pa isda doon?
Okay.
Ano?
Ha?
Baka
Ha?
Ano?
Meron pang ganyan?
May isang hiwa yan. Isang hiwa lang yan yung tagang.
O, hindi yung mata.
Kaya
Ha?
Hindi yung mata.
kanina malakas na yung aso.
Hindi yung mata.
Kaya hindi yung mata.
Tapos, nasa ilalim
Hindi. Hindi rin oh.
Kumaon, baka maano ko kuma.
Ikan.
Oy, mawala yung mangga ko dyan, ha?
Ay, papa.
Si...
Kaon ko. Ikaw, sin, ay, ulam pag da. Ay, ulo. Wala na? Ay.
Meron.
Taba yung ulo sa bakol bag. Sariwa pa.
Hindi ko nga ako ng mga malalangsa kaya. Kasi parang nag-aano yung ano. Diba kasi ulam natin.
Ah, ginanwa, ginanon din pala ang bubong doon.
Wala na
Kabila. Wala na makapasok kasi doon, naguslian na lang ng naguslian na lahat ng bubong.
Yan, wala na yung aso.
Hmm. Oo.
Nasa labas.
Yung kanto talaga na ni Sir doon. Kaya mo agrahe ang kanto sa kalsada.
Doon.
Ah, sira ulo man po na, na may tindahan.
Ay, lalim ng dito.
Mm.
Wala, wala man lang isa na nagreklamo.
Nag-iber lang nila yung
Sabi nga niya ni Sir, lumaki na lumaki nga yung lote niyan eh.
Hindi, nireklamo na yata yan dati. Pero parang sabi tatanggalin, parang hindi naman tinanggal, parang wala naman. Maselan pa yung si Kuya John doon.
Oo nga.
Maselan pa yung pag tumunog lang ang kutsi doon na madali ng mga bata.
Hmm.
Ah,
Ah.
maselan pa yun.
Kalsada yun, hindi naman yung grahe.
Ah.
Ako, ako yung nakapitbahay noon doon, bubuha ko gasolina yon.
Nakain na siya na.
Hating gabi.
Bilisan mo na pagbuwag mo.
Yung buntot lagi nakalagay dito sa menu. Tom, mainit yan, Tom. Hindi lang siya nainom ng tubig.
Sino yan? Diba? Oh, bukod yan.
Kaya kain, kailangan, kailangan mo kumain na five seconds. Para malakas yung mas.
Hmm.
Para mo laki mo taba.
Kinain sa ano, may nahampas babae.
<laughs> Ito ang taba niyo.
Buwan naman yun eh.
Para dito
Huwag niyo pakialam.
Sarap sana paksiwan yun.
mataba. Taba niya kasi kay
Si Binti lang.
Soy! Kumain kayo doon. Soy, kumain, Soy.
May, may nagbuhak, nag, nag-abang po yung lalaki.
taba niya na. Babae ah. Tapos babae.
Sarap yung dito sa ko, gusto ko dito sa
Nay!
Pag kumain kayo, pumasok na kayo sa loob.
Kaya hay na ni iyang inahan.
Kita mo papasok.
No. Ang marangan lang pud ko diri kay ma, mabawas-bawas ang bunbun og mga bata.
Lalabas pa kami. Right?
Huwag mo na. Nakain naman eh, hinahawakan eh.
Papayap-yap.
Thank you guys, thank you.